Hello mga kasari ko! Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta? So ngayon ay mag-a-update tayo ng mga item dito sa aming sari-sari store. So hindi lang muna ako magpapakita para focus tayo kung ano yung mga gusto kong i-share, i-share sa inyo. Ayan. Ayan. So ngayon ay may hinanap ako mga sisi dahil alam nyo naman na nung uh, Sunday na grocery kami ni Kuya Dave. Ayan. So dito sa taas, ito yung lagayan ko ng mga diaper. So maganda na siya tingnan dahil ay nakaayos na siya, organized na siya kung ano ang size at kung ano yung pangalan ng diaper. So yung mga mga stock ko na diaper na nasa taas, yung mga malalaki yung mga binibili ko kasi pag malakihan na talaga, malaki yung kikitain natin. Yung apat-apat na laman lang, so medyo mahal siya. Kaya ganyan kalaki yung mga ano, mga binibili ko, nasa taas na lang. So pag maubos na itong dito sa ilalim, halimbawa yan, E Q, X L, so meron tayong stock dyan sa taas. So magre-refill tayo. Ganyan lang. Tapos ayan sa taas din yung E Q na uh, pants. Puro pants kasi ang mabenta ngayon. So andyan siya, oh. Ayan, ito yung price ko dito sa aming tindahan. Tapos dito naman na part ay yung mga pampers. So nakalagay din dyan sa taas. Kaya lang binaba ko siya mga sisi kasi uh, tiningnan ko dito sa aking uh, X L size na pampers. Ayan, pampers na pants. Walang laman. Ayan, ito dito, wala na ring laman. Pero ito siya, may stock pa ako na nabili ito. Oh. Ayan, malaki siya. forty pieces. So, magre-refill ako. Kaya lang, yung X L pala na bilhin ko sana, yung nakuha ko sa grocery ay large. So, marami akong large na diaper. Ayan. So, ngayon, ang gagawin ko na lang, pansamantala, meron namang pampers na X L si grocery, kaya lang tig-aapat. So, kumuha na lang ako ng apat na pack lang muna na tig four pieces pansamantala. Kasi gusto ko talaga na ganito kalalaki yung kunin ko. Kasi mas malaki yung kikitain natin mga sisi pag malakihan yung bibilihin natin. Ayan, nalibat na naman si Ate Rose ninyo. So, yan, maganda na. So, mga sisi ko, kung naghahanap kayo ng organizer ng diaper, napakaganda po gamitin ang shoe rack. Nasa, di ko sure kung magkano, thirty plus or fifty. Parang thirty plus lang ito mga sisi. So, kulay blue yung kinuha ko kasi halos uh, blue yung gamit ko dito sa tindahan namin. Ayan yung mga school supplies natin. So ngayon, hanggang ngayon ay hindi ko pa nalagyan ng price tag katulad nito, yung dito na party. Ayan, kasi busy-busy yan si Ate Rose ninyo. So dito sa mga school, school supplies ko, mayroon na naman ako mga item na kailangan ng bilhin tulad ng mga Manila paper. Ubos na yung aking Manila paper at saka yung mga illustration board natin. Ayan.
Uh, ubos na yung one eight, yung pinakamaliit. So, ito po yung update natin ngayon. Ayan, marami nang kulang ang ating school supplies section. Pero, ayan, oh, in fairness, maganda na siya kasi nga nakabili tayo ng organizer. So, magdagdag pa ako nito mga sisi ng another sampu na naman kasi gagamitin ko yan sa lagayan namin ng mga electrical supply. So, hindi ko muna ipapakita sa inyo yung uh, lagayan namin ng electrical supplies kasi nga uh, napakakalat pa. So, pag makabili ako ng panibagong mga ganito, saka ko ipapakita sa inyo. Okay, so sa ngayon, ito yung item na pinakita ko sa inyo kahapon. Marami tayong tubig, tatlong box ng litro na Nature Spring. Andoon pa. Tapos may mga item pa tayo dito na hindi ko pa talaga na-display. Last vlog pala kahapon ay kararating niya lang bumili ng bigas. Na isang klase ng bigas. Eh, wait lang. Ayan oh. Ayan. Iba yung kulay niya. So nag-add kami ng isa pang uh, klase ng bigas. At least may mapilian yung uh, suki namin. Meron kami dito tag sixty na kilo ng bigas. sixty ang kilo pala ng bigas. <laughs> Ito ay kuha ko. Napakaganda niya. And meron din kaming banay-banay na tinatawag. fifty-seven po. So, kumuha na lang kami ni Kuya Dave o nag-add na lang kami ni Kuya Dave ng another na brand ng bigas. Another brand kasi iba yung, uh, iba yung pangalan para may mapilian yung customer namin. Ayan. So, tatlo yung binili ni Kuya Dave. Nabuhos niya na yung dalawa. Okay, so may mga chichirya pa tayo na kailangan kong i-display ngayon. Bisibisihan talaga ang tindahan ni Ate Rose ninyo, mga sisi ko. Ayan, nagkarambula. Tapos, ito, ito yung mga item from grocery na kailangan ko nang i-display ngayon para makita ko kung ano yung mga kulang na naman ng mga item para mag-order na naman ako kung ano yung mga wala na. Kumuha na lang din ako ng isang box ng pansit canton na hot and spicy, mga sisi ko. Ayan. And isang box ng pansit canton na kalamansi na lang din. Ayan. Isang box yan. Open natin. Ayan, kompleto. Tapos, itong isang box na same ang lalagyan. Pansit canton pa rin na kalamansi. Pero ang laman nito is non-food. Ayan, open natin. Silip-silipin lang natin uh, kunti mga sisi ko. <laughs> Cotton, ito. Kumuha ko ng maraming cotton. Tapos sa ilalim ay may mga, ayan, cream silk. Cream silk. Tapos, ito oh, Ariel. Ito yung pinakagusto ko talaga sa Ariel, yung may plus one. Kasi mga sisi, benta ko dito is sixteen piece pesos. Ayan, sixteen pesos. Tapos, kita na natin yan. Dagdag kita.
And syempre, bumili ako ng wings na ganito kasi mabenta. Marami ito mga sisi, kulay green at saka itong orange. Dito pa sa ilalim. Ayan, di na lang natin ilabas lahat kasi ano, matagalan tayo. Ayan, may pink pa pala. And green sa ilalim. Tapos ito dito, itong mga, mga biscuit-biscuit. Ayan, cream O. Si cream O is uh, benta sa tindahan natin, di ba? Benta ko nito is ten pesos na mga sisi ko. Ayan, tapos cream O, mayroon tayong Mentos, piso pa rin. Itong ganito ko is eight pesos yung ating mga kombi. And ito cream O. Tagdi dalawa ang cream O, kulay blue and kulay choco. Tapos ito yung uh, kinuha ko rin na tidbits na nakapack siya. Uh, by three ang laman. Kumuha ako ng tatlo siguro nito mga sisi. Ayan. Tatlong pack yan. And uh, <laughs> Chewy Choco. Titingnan ko pa ito ngayon kung magkano benta ko. Siguro apat, limang piso na. Tapos, ito, mga Lady's Choice. Ayan, Milo. Kumuha ako ng Milo na lima. Limang ganito na Milo. And then, itong Bear Brand na malalaki. Ayan, nag-add din tayo dyan. Magic Sarap, para hindi tayo maubusan. Frutos. And, syempre, meron pa tayong Skyflakes. Tapos, Tang na juice. And yung sa ilalim, ayan o, yan pa. Mang Tomas na nakapouch. Tapos sa ilalim, ano to? Ayan, uh, Century Tuna. And itong Mang Tomas na maanghang. Ayan, ano ba itong sa ilalim? Basta mga sisi, meron pa dito Argentina siguro na corned beef. Ayan, ito nga, Argentina. So, ito lahat ay nagkakahalaga ng eight thousand pesos. Grabe no, ang liit lang ng eight thousand pesos balik natin. Ang kunti lang pala. Ayan, so ito na naman yung trabahuin ni Ate Rose ninyo ngayon after ako mag-vlog. And meron pa tayong chichirya dito na Moby and Oishi. Ayan, dagdag to sa ating mga chichirya doon na nakasabit. May pajibar pa tayo na ten pesos ang benta ko nito. And uh, labuyo na beef. Ayan, so ito lang muna siguro yung update natin for today mga sisi ko. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye for now. Love you all.